Let's go. Yo, what's up? Nandito tayo ngayon sa Hamdan Street kasi pupunta tayo kay Boy Hilot, isa sa mga sikat na manghihilot dito na mga new generation na hilot, yung talagang patutunugin yung mga katawan mo na talagang may ano ka, sikat to, sikat to, sikat to sa TikTok. Ito si Boy Hilot, yan, yan, yan. Ito, yan. Kita niyo yan, yan. Kaya kayong mga taga Abu Dhabi kayo, kung meron kayong mga nararamdaman, mga nanghihina, magpapahilot kayo, or kung ano mapilay, kahit anong klase, kay Boy Hilot lang, isang malupit na taga-hilot. Tara dito, puntahan natin yun. Boy Hilot, the master. Tara. Dito pala daan.
Ito pala yung daan doon.
May ito yung Boy Hilot. Opo. Boss.
Kumusta?
Boy Hilot, isang malupit.
Hello, kumusta?
Sino sa mga pinakamalupit new generation dito.
Kumusta? Aywa.
Ano, papayod yung mga laki ng mga taban. Dito lang yan matatagpuan si Boy Hilot.
Hello, Sir JP.
Sobrang busy. Ano na.
Sir,
Kita rin kami ni Boy Hilot.
oo guys.
Gwapo pala nito sa personal.
Wait lang ah.
Mas lalo na itong nagbablog.
Lagi ko lang nakikita ito sa TikTok eh.
Eh yun. Ah, okay na pala ito. Naka-on na.
Oo, oh, lagi ko lang nakikita ito sa TikTok.
Nakauna. So guys, maraming salamat sa inyo guys yung suporta, lalo na to sa nagbibideo ngayon.
Yes. Kuya Lek TV.
Like TV, ano?
Kuya Lek. Kuya Lek.
Kuya Like TV.
Yes.
Suportahan natin guys, suportahan nyo rin kami.
Yes, supportahan nyo rin Boy Hilot.
Thank you so much. Anong nangyari sa'yo?
Eto boss, eh, bro, ano ba yung nararamdaman mo? Mga ilang araw na ba ang ginili?
Masakit dito eh. Masakit dito eh.
Masakit?
Oo, may tumunog kasi. Pag huminga ako malalim, medyo ano dito. Mabigat. Kapag bumubuhat.
Saan ba nakuha yan? Saan mo man nakuha yan?
Pagtulak ng ano eh. Furniture eh.
<laughs> Sige, sige.
Mayabang. Mayabang kasi.
<laughs> Sige, sige. Ano natin yan kay Boy Hilot. Ano, walang problema dyan. Pagawa na ng paraan yan. Saglit lang yan sa kanya.
Oo, kasi ginanto ko yan. Tinulak ko gano'n. Pag gano'n ko, eh, mabigat yung ano.
Oo, oo.
Tapos may tumunog dito. Ito, part na yan. Ah.
Ito siya masakit, no?
Hindi, dyan, hindi. Dito, dito, ito part na ito masakit.
Pag huminga ka, ano pakiramdam?
Pag, tapos dito sa part dito, medyo masakit. Pag nahinga, malalim dito.
Malalim na siya.
Oh.
Buti na, tiyempohan kita rito, wala ka sa Dubai, boss.
Sa Padulin ko, close ako dito.
Tapos doon ka, bukas ka doon.
Oo.
Ah, okay.
Naka-duty ako doon 2 araw.
Di mo suot yung mga gold mo ngayon?
Ano, no? Dinilagay ko nga eh. Kasi sa gabal sa pagganyan-ganyan ng pasyente.
<laughs> Oo, sabagay. <laughs> Ay, tao sa TikTok, ang dami, ang bigat eh.
<laughs> Oo. Ano lang yan, boss? Kasi hindi ako nagbabangko.
Ah, yun yung parang investment mo.
Wala, hindi naman tayo magtatagal dito.
Galing, talino.
Kasi lahat kahit kakunti, kasi magbabangko rito, wala kang maitutubo dito eh.
Tama eh. Tama, tama. Hindi katulad yung gold, no?
O withdraw mo pa, magagastos mo pa. Ayan, kung masuot mo lang, kung trip mo lang.
Oo.
Oo, tama.
So, lumuwang lang, tumagal.
Investment na.
Oo, nagkaroon ako ng ano doon, idea doon.
Wala, magbabangko ka dito.
Oo, tama.
I-withdraw mo lang, lalo na pag gusto mo ng mga kaibigan-kaibigan, ini mo lang, ka lang.
Sisimula na rin pala ako mag ano, invest ng gold. Akala ko kasi dati, una, yabong naman nito ni ano, Boy Hilot, parang yung daming gold.
Wala akong pera sa bangko. Minsan pararanga lang ako, makatipid.
Talaga.
Hindi ito lugar natin eh.
Yung pala, investment mo pala yun.
Hindi natin ito lugar dito.
Tama eh.
Saka hindi season ng hilot lagi. Kaya siyempre may clinic ka.
Oo, talaga.
Ano pang depensa mo?
Oo. Oo. Ito sarili mo ba to?
Oh, sige. Hindi season kailangan. Parang tipaklong ba? Saka silanggam.
Oo, every season. Paano yung season yan? Paano yun?
Yung gold.
Hindi yung hilot. Sabi mo.
Halimbawa, ngayon hindi malakas. Tabla-tabla ka. What if next month, talbog ka na?
Mm.
Hindi mo alam yung sitwasyon ng panahon. What if mag-COVID?
Oo, kalas.
Mag-declare ng virus.
Oo, limitado na.
Saan ka ngayon?
Wala na yung hilot. Wala na.
Oo, wala na. Wala magpapahilot.
Bagay.
Kahit po. Kailangan ko ng malalaking gold kasi alam mo bakit? Di ba alam sino kasalamuha ko?
Ah, okay. Mga nainggit, no? Inggit.
Oo. Ba, parang
Bas pwede ba pakita to pag in-upload ko yung mga technique mo? O okay lang ako.
wala problema.
Wala problema.
Oo.
Kasi mamaya kasi mga technique mo yun eh.
<laughs> Ah, wala. Kasi ano pa, kahit gayahin pa nila, hindi nila makukuha yan hanggat hindi sila mag-aaral.
Ah, talaga?
Pwede na lang kung gagayahin nila yung position, pero iba yung tama.
Ah, okay.
Yung lamog yan.
Pag, oo,
Yan yung lamog pagkalamog.
Ah, oo, pagkalamog.
pag hinahawakan ko dito,
Ang inaano ko dito, yung paghinga mo kasi sabi mo masakit pag huminga.
oo, ngayon pag ano, oo, nawala naman yung ano.
Wala na. Yun ang importante.
Yun yung importante.
Kasi pag nung nakaraan, parang hinahapo ko kasi ano eh.
Kasi pag hirap sa pagkahinga, ibig sabihin, hindi siya na-align dito sa loob.
Okay.
Tinulak niya kasi mag-isa yung wardrobe eh.
Sakit yun.
Ito yung pinang ano niya eh.
Relax. Hinga malalim. Yes. Oo, heal muna. Backward lang sa backward.
Pero pwede pa rin ako niya mag-push up, push up tuwing.
Ngayon, hindi pa.
Hindi pa ngayon.
Hindi muna.
Mga ano yan.
Kung ang paghinga mo ngayon, okay na, okay na.
Oo.
Pero pag
Pero mas maganda ipahinga ko muna, ano.
mas mainam,
Siguro kahit mga 2 weeks, no?
hinga malalim. Hinga malalim, tapos buga. Yes. Relax. Bitawan mo lang. Bitaw lang, ha? Bitaw. Hinga malalim. Buga.
Oh. Ah. Oh. Ah. Grabe. Yun yung lagi ko naririnig dyan sa ano niya, sa vlog niya.
Sarap, bro.
Sarap.
Doon pa, muna ulo.
Oh! Sumunog. Ano wala?
Kaya pa.
Ayos.
Pag proper crack lang sa mga gusto magpasampol, hindi mo kailangan ng todo kasi mga cells mo kailangan ingatan.
Ganun ba yan? Ah! <laughs> Nakakalakad na ako! <laughs> Sarap.
Ayun.
Thank you, thank you.
Oo, sige.
Grabe. Ano, kamusta?
So guys, pakiramdam ni Kuya.
Thank you, boss. Grabe guys, lupit. Lupit na experience namin dito kay boss, yung Boy Hilot.
Okay, thank you so much. Glory to God.
Kaya mga taga Abu Dhabi, kung may mga nararamdaman kayo, mga sakit sa katawan, dito lang kayo pupunta, dito lang, sa Hamdan. Tuturo ko yung address dito sa ano, ha?
Hamdan Street. Okay. Ayos yun, bro.
Boy Hilot in the house. Thank you, boss.
In the house. Yo, bye-bye.
Woo, sarap.
<laughs>